Sa mga nasa Davao City at gustong pumunta sa Samal Island, panoorin nyo ang video na to para sa mga tips kung ano yung dapat nyong gawin.
Nakasakay tayo ngayon dito sa may ferry and overlooking ang view ng dagat. And of course guys, sinama na natin ang ating sasakyan.
Upang
Kung sa ganon ay may masakyan pa rin tayo pagdating sa Samal Island.
So,
Tama nga ang narinig nyo, pupunta tayo ngayon sa Samal Island guys.
bisita
Bisitahin nga natin kung ano nga ba ang tinatawag nilang Samal Island. Maganda nga ba talaga ito?
to.
Pero bago ka nga makapunta doon ay kailangan mo munang sumakay ng ferry.
At kung may dala nga kayong sasakyan ay nararapat lang na isakay nyo na din dito sa ferry.
Dahil nga pagkarating nyo sa kabilang daan ay malayo pa ang inyong lalakbayin. At ayun na nga guys, at nakarating na tayo dito sa tinatawag nilang Samal Island.
At
Gaya nga ng sabi ko kanina guys, kailangan nyo dalhin ang inyong sasakyan upang sa ganun pagkarating nyo sa Samal Island ay meron kayong masasakyan dahil mahirap ang sasakyan dito.
pwede
Pwede rin kayong mag-rent pag gusto nyo. Ayan, at naghahanap na nga tayo ng resort na mga mapupuntahan guys. At finally guys, meron na din tayong nahanap na resort. So ito ang tinatawag nila na Paradise Island dito sa Samal.
so
So guys, kung makikita nyo pagkarating nyo dito ay maglalakad pa tayo ng ilang minuto para mapuntahan ang kanilang proper venue. And guys, pag meron na, ay nandito na nga tayo kung makikita nyo Paradise Island.
yan.
Ayan. So habang may kumakanta ay pwede naman kayong maligo dito. So habang naliligo kayo guys, ay pwede nyo panoorin din or makita yung mga kumakanta sa live band.
So
Guys, kung balak nyo pumunta dito sa Samal Island, sundin nyo lang guys yung mga tips na sinabi ko. And take note guys, ang pag-swimming dito sa Paradise Island ay until seven p m lang po. So kung balak nyo pumunta sa Samal ay kailangan nyong agahan.
para
Para guys, sulit na sulit ang pagpunta nyo dito.